At napakalakas. Pero yun lang mga kaibigan, kung hindi nyo pa alam, may malaking peligro lang sa ating buhay to sa pagpatuloy na paggamit natin ng used oil kalan. Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Isa ka rin ba sa gumagamit ng de used oil kalan? Bali, ito yung kalan na ginawa natin noon. Yan, de used oil. Dito nilalagay yung oil. At dito naman yung daanan ng hangin para sa blower. Yan. Ito, lata lang to ng pintura. Yan, napakaganda mga kaibigan kung de used oil yung ginagamit nyo dahil malaki yung matitipid nyo kumpara mo sa LPG. Kasi ito mga kaibigan, ang kinakain lang nito ay used oil. Pwede nyo lang hingiin sa talyer yung oil at pwede nyo nang ilagay dito. Makakaluto na kayo. Yan, at napakaganda ng apoy nito, para din Shellane. Kasi kulay blue yung apoy niya at napakalakas. Pero yun lang mga kaibigan, kung hindi nyo pa alam, may malaking peligro lang sa ating buhay to sa pagpatuloy na paggamit natin ng used oil kalan. Paano ko nasabi na may peligro sa buhay natin to o napakadelikadong gamitin ng de used oil kalan na to? Yan. Pero bago yan mga kaibigan, ay sisindihan ko muna itong kalan na to para maipakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi ko na napakadelikado na gamitin itong kalan na to para malaman nyo at makita nyo. Yan, bali ito yung blower na gagamitin natin. Yan, AC DC adapter. Yan, 220 volts. Yan. Itong blower na to, dito yan nilalagay para magkaroon siya ng hangin. Yan, at isasaksak natin sa kuryente. Ito mga kaibigan, matipid to. Itong blower na to. Hindi to malakas kumain ng kuryente. Kaya okay na okay siya. At ito yung oil na sinasabi ko na nilalagay dito. Itong oil na to ay yung nag-change oilan ng mga motor. Yan, ito yung sinasabi ko na pwede nyong hingiin dun sa talyer. Pinapamigay lang nila to. Yan, ilagay natin dito. At pwede naman dito. Yan. Konti lang ilagay nyo.
At kumuha lang tayo ng tissue o di kaya papel para masindihan natin. Yan, ito yung pangsisindi natin. Tissue o di kaya papel. Yan, ilagay nyo lang dyan. At kapag nakita nyo na nang umapoy, pwede nyo nang buksan itong kanyang blower. Buksan nyo ng dahan-dahan. Yung mahina lang muna para kumalat yung apoy. Yan, napakadali lang itong gamitin mga kaibigan, itong de used oil kalan na to. Yan, mag-aapoy na yan. Pero dapat meron kayong pangsundot para maikalat nyo yung apoy doon sa loob. Yan, ito yung pansundot natin para maikalat yung apoy. Sundutin lang natin. Dagdagan natin yung tissue kasi hindi ko na ikalat kaganina yung apoy. Sindihan ulit natin. Yan, kung mapapansin nyo, nag-aapoy na siya. Yan, hintayin lang natin na magbago yung kulay ng apoy. At gumanda yung ano ng apoy niya. Yan, kasi hindi masyado makita kasi maliwanag. Pero nag-aapoy na yan mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, bali okay na. Okay na yung apoy niya. Tingnan nyo mga kaibigan, para na siyang silane. Yan yung sa gasol, LPG. Yan, para na siyang ganon. Yan, at mabilis lang tong gamitin na pangluto kasi mabilis niyang lutuin yung iluluto nyo kasi napakainit na ito. Yan, yan ang kagandahan nito. Matipid siya sa oil.
Yan, pero yun lang mga kaibigan, kapag hindi nyo naingatan na gamitin ito, pwede kayong masunugan. Kunyari, nagluluto kayo, nakalimutan nyo. Yung niluluto nyo, umapaw. At napasukan ng tubig ito, itong loob nito. Lalong lalo na kapag nasa loob ng bahay nyo to ginamit at nailapit nyo sa diding, lalo na yung diding ng bahay nyo, gawa sa kahoy. Yan, nagliyab to. Siguradong masusunog yung bahay nyo. Di bali ng manakawan ka, wag lang masunugan. Kasi kapag nasunugan ka, walang maiiwan sa'yo kahit isa. Eh kapag nanakawan ka, kahit papaano meron pang matitira sa'yo. Yan, papakita ko sa inyo mga kaibigan kung papaano nagliliyab yan. Babasain ko yung kamay ko o di kaya mag-aano ako ng tubig dito. Lalagyan ko ng tubig ito, na kaunting tubig. Itong butas na ito, itong apoy. Yan, ito tubig. Konting tubig lang. O, tingnan nyo mga kaibigan, nagliliyab siya. Eh kung sakaling nasa loob ng bahay nyo to ginamit, naidikit nyo sa malapit sa pader, eh yung bahay nyo gawa sa kahoy. Eh kung yung sinasaing nyo umapaw, talaga magliliyab. Yan. Yan o. Nagliliyab siya. Siguradong masusunugan kayo nito. Yan. Isa pa mga kaibigan, napakasama rin sa kalusugan natin nito. Sa pagpatuloy na paggamit natin nito, hindi natin naiiwasan na malanghab yung usok nito. Alam naman natin na used oil yung ginagamit nito, napakabaho ng amoy nito. Yan, pwede tayong magkaroon ng sakit, magka-cancer, lung cancer, dahil sa paglanghab ng amoy nito, yung usok sa lagi natin na paggamit. Pero ito mga kaibigan, hindi ko sinasabi na hindi kayo gumamit nito. Ito mga kaibigan, ginawa ko lang tong video na to para maipakita sa inyo at malaman nyo kung ano yung pwedeng mangyari sa pagpatuloy na paggamit natin ng de used oil kalan na to. Yan, nasa sa inyo pa rin yan mga kaibigan. Yan, bali hanggang dito na lang nga mga kaibigan ang video na to. Kung alam nyong nakatulong ang video na ito, pakibigyan nyo naman ng isang like. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa ating munting channel ay pakisubscribe na rin dahil malaking bagay yan para sa akin mga kaibigan. Yan, ingat-ingat po tayo mga kaibigan, saan man tayo naroroon. Hanggang sa muli, God bless and ride safe.